Umarangkada na ngayong araw ang dry run ng cashless toll collection sa NLEX na bahagi ng planong gawing 100% RFID lanes ang mga toll plaza sa expressways. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kung ang karamihan sa mga motorista ang tatanungin, malaki na ang diferensya sa bigat ng trapiko sa mga toll plaza sa North Luzon Expressway o NLEX. Sinimulan na kasi ngayong araw ang dry run para sa cashless toll collection sa ikalimang batch ng mga toll plaza. Ayon sa NLEX Corporation, kabilang sa mga ito ang mga toll plaza ng Balintawak, San Simon Southbound Exit, Porac at Floridablanca. Ayon sa mga motorista, napapanahon ito, lalo't nalalapit na ang holiday season. Mas mainam naman daw talaga kung naka-RFID lahat. Wag lang daw magkakaproblema sa reading nito sa mga toll booth.
Oo, pabor ako kasi mas mabilis, mas maganda. Katulad niya mag-holiday, mabilis siya.
Yeah, yes. RFID maganda pa rin.
Last day na pala ngayon?
Mabilis eh. Wala ring ano eh. Kumbaga pag wala kang pera, okay lang din. Basta may load.
Ayon kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, bahagi ito ng plano na gawing 100% RFID lanes na ang mga toll plaza sa expressways. Kapag wala naging problema, ay inaasahan ng kanilang tanggapan na maisasakatuparan muli ito sa lalong madaling panahon.
Ayaw ho natin kasing maulit yung mga naging problema natin noong magpatupad tayo ng cashless. So yun po ang iniiwasan natin. Kaya tayo nagsasagawa ng dry run sa ngayon. Pagkatapos po nitong dry run na ito, i-assess po ng ating tanggapan kung ano ang naging resulta. Bago man lang magrekomenda ang aming tanggapan sa DOTR na kung pwede ipatupad na po muli yung cashless or contactless officially.
Samantala, nakatakda naman simulan bukas ang dry run para sa cashless transaction sa Calax, Greenfield Mamplasan at Santa Rosa Toll Plaza. Tuloy-tuloy naman ang cashless collection dry run sa mga toll plaza sa Ciudad de Victoria North at Southbound, Santa Rita Northbound, Pulilan North and Southbound, San Simon Northbound, Mexico Dao Southbound, Tabang at Angeles. Habang sa Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX, nagsasagawa na rin ng cashless dry run ang Dolores at SFEX Toll Plaza. Patuloy naman na pinapayuhan ng TRB ang mga motorista na magpakabit na ng RFID para sa mas mabilis na transaksyon at mas maalwan na biyahe. Joshua Garcia para sa Bayan.